Nagbabala ang Bureau of Internal Revenue sa mga tinaguriang social media influencers na hindi nagbabayad ng buwis. Ginawa ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior ang pahayag dahil sa lumabas na report na maraming social media influencers ang binabaliwala lamang ang request ng kanilang ahensya para sa voluntary compliance sa mga tax laws ng bansa. Batay sa polisiya ng B I R, ang kategorya ng mga social media influencers ay mga individual na ang kinikita ay mula sa mga digital posting. Kaya naman maituturing silang self-employed individual bilang mga sole proprietors. Bunsod nito, obligado ang mga ito na magbayad ng buwis. Ayon sa B I R Commissioner, may kakayahan daw ang kanilang tanggapan na matukoy ang pinagkakakitaan ng mga tax evaders. Inihalimbawa pa niya ang kanilang kapasidad na makakuha at makapag-verify ng eksaktong kinikita ng mga influencers. Kabilang sa pwedeng gawin umano ng B I R ay makipagtulungan sa mga online platform providers. Kaya naman kung iisipin daw ng mga media influencers na pwede silang magtago, nagkakamali daw ang mga ito dahil merong mekanismo ang B I R upang makakuha ng mga impormasyon sa kanilang mga kinikita.